Ito yung ating napanguha nung naiwanan. Ayan o, mga hinog na. Nakalimutan ko yan dito. Kung natatandaan niyo yung tiniba ko na malalaki. Ayan siya. Naiwanan ko dito. Panibagong araw, panibagong vlog ulit. Hapon ho sa inyong lahat at panibagong araw, panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali, nandito ngayon tayo sa garden. Bibisita tayo ng langka. Hilaw pa. Bali, narito tayo sa taas. Ayan o. Bibisita tayo ng langka. Ah, hilaw pa. Yung isang yun, hilaw pa eh. Bali yung dalawang yon nabisita ko na, wala, hilaw pa. Bali narito tayo sa taas, ayan o. Baba muna tayo, bababa. Nakahagdan na naman ako. Ayan. Walang kahulog-hulog. Ayan, doon ako bigla sa taas. Oh. Nandito tayo. Ayan, may dala ko itak. Saka tali. Ibuhat natin ito hagdanan. Lipat ulit tayo doon. Mangunguha tayo ng avocado. Kahit ngayon may bagyo, siyempre, kailangan natin pangunin yun. Sayang, manlalaglag kasi. Ayan, dami oh. Mga hinog na. Ito yung ating napanguha nung naiwanan. Ayan oh, mga hinog na. Nakalimutan ko yan dito. Kung natatandaan niyo yung tiniba ko na malalaki. Ayan siya. Naiwanan ko dito. Hindi ko siya naiuwi, kaya ngayon iuwi ko siya. Mangunguha muna ako avocado. Ayan oh. Yung avocado, mababa lang oh, naaabot ng kamay. Tama-tama, reserba yan. Kasi halos kinakain lang namin, no? Yan ang lalaglag, oh. So, daanan ko na lang siya mamaya. Ayan. Yung dalawa.
Dito muna tayo mangunguha ng avocado sa kwan. Dito. Sa taas oh. Ang dami. Pangunin na ating kanan. Ito natin pangungunin. Buol. Ay nalaglag ang kanito.
Yun yata, nakababa na tayo. Marami rin tayo nakuha. Iwanan na lang natin mga hagdanan dyan. Dali natin to. Marami. Marami to eh. Itong kaya nalalaglag na oh. Lagay lang natin dito. Kuha pa tayo. Narito yung mga nalaglag, kunin natin. Ito. <clears throat> Mapula na rin yan eh. Ito na pula. Ito green lang to. Yan. Yan, bali na po natin na yan, oh. Yan. Ang dami. Bali ang saging. So, yan, oh. Yan, oh. Yan, lalaki. Yan. Okay lang, masarap talaga mayroong ganito. Pag gusto mong kumain, makakakain ka. Hindi ka na bibili. Uulan na naman. Ayan, namamatak na. Ang dami avocado. Nalaglag.
Bali, ayan, ang lakas ng ulan, no? Yan lang ang kaibahan ng habagat. Ang habagat kasi, pag umulan siya, ulan. Pag tumigil siya, tigil. Hindi gaya ng amihan, mayat maya. Yan ang pagkakaiba ng habagat. Basta palipas ka lang. Tapos pagka kuha na niya, wala na. Pag hinto niyan, kala mo wala nangyari. Yan, ganyan, no? Ang sukal na. Bali, konting kun lang naman yan, linis. Yan, ito yung parte na tinambak, ayan, dragon fruit. Ayan. Doon ko kinuha sa mataas na yon. Yung dragon fruit. Bali ito, ayan, lilinisin na uli. Bali doon sa parteng yon, doon magagawa ng kubo. Ito talaga, garahe lang talaga ito. Ayan o, gaya ng motor ko, ayan, nandyan lang. Ang dami pa nga hindi napupusuan, no? At least hindi ito masyadong nakakabasa. Ayan, mga halaman, no? Ang dami, oh. Iba't ibang klase yan. Talaga lang natatalo siya ng damo. Ano, pag huminto siya, oh. Hinto. Oh. Pero ambon-ambon lang siya. Pero maya-maya yan, ako na yan. Lipas na yan. Basta ganyan lang yan. Malamig din dito. Lalo siguro roon sa Kalaka. Sigurado ang lakas ng hangin doon. Hindi sasalo talaga yan. Halos mararanasan ni Nigs kung gaano kalakas ang hangin doon sa kubo. Pag ganitong habagat, ang kondo, ang lakas. Bali, hindi tayo nakakapananggal ng puso. Yan o. Ito pa. Yan o. Kung nagugulay nga lang yan eh, di nagulay na. Ito, yan na lang ang natitira avocado. Pero pag niya, magulang na rin yan. Ito yung kwan. Ito ang Madre de Agua. Yan yung itinanim ko doon sa Kalaka. Ito yan. Yan ang gustong-gusto ng kwan, ng mga hayop. Manok, rabbit, gusto rin yan. Hindi nga ako nakakapanguha. Ha, medyo malakas ang kwan, tulo ng mga ulan. Oh, ito mo, ang lakas ng hangin, oh. Palibasa, malakas ang bagyo. Bali ito, uwi na tayo. Dalawa lang naman ang dala ko. Yan. Ito.
Doon na tayo, bubuhatin na natin. At mamaya-maya, magkakalas-kalas ako doon ng aking mga ginawa doon. Yung aking binuhusan, tsaka yung hollow block. Pero siguro baka bukas ko na rin yun ituloy dahil medyo hapon na rin yata. Medyo pahinga muna tayo ngayon. At ito nga, nagtanggal pa ako ng mga kuan, ng mga ilang mga puso. Tsaka na umakyat ako doon sa kuan, nanguha ako ng avocado. Ay, ganda oh. Nipis. Lilinisin to. Ang daming kalat oh. Para paggagawa, ano siya, tuloy-tuloy lang.
Sinaga ko kahapon. Matatapos na kayo? Tatapos na? Daming kalat. Likumin ko muna yung mga kahoy. Ito. Kasi kung di kuko nito, wala, kala may kasikip. Para yung mga basura, magagatong din ito. Yan. Pero ito yung mga kahoy na pinagtabasan. Ito, madami-dami rin ito. Ay, ito, magamit pa ito. Pampalitada yan. Yung karamihan kahoy. Panggatong. Basura yan, basura. Yan. Pampuro to, pampuro. Hakutin to dun sa likod.
Mga gagamitin to.
Yan, suka kayo na.
Puti na lang to. Tumigas ang mga simento.
Bali, okay na. Natapos na natin ang linisin yan. No? Ako na natin ito. Pag may kausong na lang. Ito, tutungtungan pa ito dito. Kasi magpupuro pa yan eh. Eh, hanggang dito na lang po muna nagtatapos yung ating maiksing vlog at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Kahit na narito ako sa Mendez, siguro naintindihan ninyo kung bakit ako dito muna kasi padating nga yung anak ko, kailangan matapos ko ito, wala silang titirahan. Siyempre may asawa na yan. Gusto rin may sarili. Kaya hanggang dito na lang po nagtatapos yung aking vlog at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Lalo-lalo na po sa ating mga bayaning OFW, gayon din dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at gayon din sa ating mga silent viewer. Kaya mag-iingat. Paalam.